Nakisaya ang liderato ng Kamara sa selebrasyon ng pista ng Santo Niño de Tacloban sa Leyte. Sinabayan ito ng pamamahagi ng ayuda. Yan ang sentro ng balita ni Mela Lesmoras. Live, Mela.
Clazel, isang makulay at masaya nga na pista ng Santo Niño de Tacloban ang ipinagdiriwang ngayon dito sa Tacloban City sa Leyte. Personal na nakilahok dito ang liderato ng Kamara. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang dumating si House Speaker Martin Romualdez sa Archdiocesan Shrine of Santo Niño dito sa Tacloban City sa Leyte para sa Fiesta Pontifical Mass. Kasama niya ang kanyang may bahay na si Tingog Party List Representative Yedda Romualdez at isa pang kinatawan ng Tingog na si Congressman Jude Acidre. Ngayong araw, ipinagdiriwang nga sa lungsod ang one hundred thirty-fifth Fiesta Celebration of Santo Niño de Tacloban. Kahapon, una nang idinaos dito ang Sangyaw Festival Parade of Lights. Masayang nakilahok dito ang liderato ng Kamara. Sa pangunguna ng Speaker Romualdez, namigay sila ng mga mansanas at mga t-shirt. Tuwang-tuwa naman ang mga residente dahil binigyan sila ng oras ng mga opisyal at may bonus pang mga regalo. Bukod sa mga kongresista, iba't ibang nagagandahang float at street dancers din ang lumahok sa parada. Bago ito, Clazel, nasa walong libong benepisyaryo naman ang nakinabang sa inilunsad ng Kamara na Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program at Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P for the Youth sa Tacloban City. Pagtitiyak nila walang maiiwan sa serbisyo at tulong ng pamahalaan, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa ngayon nga, Clazel, tuloy-tuloy yung selebrasyon ng pista dito nga sa Tacloban City. At uh, sa ating pag-iikot kanina, nako, nakakatuwa dahil marami din na buhay na buhay yung ekonomiya dahil marami din dito mga nagtitinda ng pampasalubong, mga souvenir, dahil maraming mga turista dito. Kaya tuwang-tuwa yung mga residente dahil uh, kumpara noong um, panahon ng COVID nineteen pandemic, talaga nga buhay na ang mga selebrasyon dito nga sa lungsod. Clazel?
Mukhang masaya nga ang pista dyan. Pasalubungan mo kami ng moron at binagol. Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.